Sir Joshua pa oh. Batak na batak! Toyo! Woo! Separate boys from men. May dala akong pambomba kasi yung bike natin sa labas malambot na yung gulong kasi matagal lang hindi na iraray. Ngayon yung ano natin, yung weather natin ngayon ay maganda. Makulimlim na.
9:24 ka umalis, di ba? So hanggang 9:24 lang nila kukwentahin yung bill na 10.
Oh, oh. Eh, sir! Eh, naka-ready na si sir. Oh, <laughs> si Idol. <laughs> Mag-i-intro pa lang ako eh. <laughs> Magbobomba muna ako. Malambot yung ano eh.
O kami na ni Rodel mag-intro.
Maganda yung panahon natin ngayon. Isang makulimlim na medyo banayad lang, hindi ganong malamig. Magbihis ka na. Iwanan mo ng basket yung labahan mo.
Oo. Sila na bahala mag ano doon.
Sila bahala maghango.
Ayan ka na naman, idadahilan mo na naman yung mga labahin kahit wala naman talaga.
Oh.
Ganyan naman lagi pag alam mo kasama ako eh.
Oh.
Na nagkakaroon ka ng labahin.
<laughs> May drama sa radyo dito. <laughs> Kala ko sa radyo lang ang drama eh. Naman.
Pagmamaw eh.
Oh, pink na pink yan. Hi, ma'am.
Goodbye.
Sama ka, ma'am.
Hindi na, uwi na ako. Pagod ako.
Winnie, tara, sama ka. Sama ka. Ito, madaming bike dito. Si Winnie sasama sa atin.
Oo, ganyan ka naman eh. Tuwing may ride, biglang may labahin.
So, ayan. Ilan lang kami? Apat. Lalaspagin ko to mga to. 8:30 in the morning, starting namin ay KYEC. Yan, syempre. So kasama ko si Idol Nathan, si Sir Rodel, tsaka si Sir Reggie. So apat lang kami. Pero si Sir Hill tatagpo yun eh. So iikot kami ng San Juan. Hindi to San Juan ng sa Maynila ah. San Juan. Kung tawagin namin ay San Juan. San Juan talaga yung nakasulat. Maganda yung panahon, no? Makulimlim na hindi mainit at hindi rin ganong malamig. Ayan ang mga kasama ko.
Umpisa na natin yung pagbablog ngayon kasi habang may mga kasama pa tayo, kasi mamaya yung mga yan, mga ngawala yan eh. Alam ko magkikita-kita kami sa finals eh. So ganun pa rin, para may content tayo ngayong araw. Ni hao. Oh, laki ng gulong niya, no? Red plate. Hahabulin ko yan. Hahabulin ko to. Unahan ko to. Isang iglap lang, nawala na agad eh. <laughs> Sobrang bilis. Kawasaki. Woo! Jayo! Oh, salubong. Woo! Asya. Labanos. Labanos yun. Ito yung San Juan Bridge. Tapos doon kami pupunta.
Hello ka.
Wala. Kasi na naging natakot na naman kay Rodel.
Kasama pala si Sir Joshua. So eto na, na-meet na namin sila Sir Hill at saka Sir Joshua. Mga dating KYA isa din sila. Yan yung mga... Ito mga kasama ko to, mga mamaw to. Yan. So lalarga na kami. Ito, ahonan to, ahonan. So hindi naman sa pagbubuhat. Yan. Sila pa, dati din tayong mamaw. Isa tayo sa mga nag number 1 din dito sa San Juan sa Strava. And then katagalan, marami na siyempre na challenge. Ayun na, binaklas na nila yung record ko. And then siyempre, pa-develop na ng pa-develop, pa-modify na ng pa-modify yung mga binti nila. At ayun, naagaw na. Eh, hayaan na natin sa kanila. Sobrang lalakas na kasi ng mga to. At marami pa mga Pinoy dito na malalakas sa Taiwan. So ayun. Shout out Kapadyak Taiwan. Pambihira, binatak agad oh. Sir Rodel. Loko to mga to ah. Takbong banayad. Takbong mamaw na yan ah. Sir Joshua pa oh. Batak na batak. Toyo. Woo! Separate boys from men. Pambihira. Ang aga nilang nagratratan. Pero di bale, maghihintay ang mga yan. Maiksi lang naman to. Ingat kabayo tayo.
Umabot din. Ayaw ko na. Tara guys, papatayin ko na yung camera.